Napakaganda po na ang ating hangarin ng ating inten- intensyon ay para sa kaibubuti po ng ating kapwa, para sa kaibubuti ng ating pamilya, ng ating mga kapitbahay, ng ating komunidad. Lagi po nating isasaisip na ang ating hangarin ay maging dalisay, na ang ating hangarin ay magbunga ng pag-asa sa iba, na ang ating hangarin ay magbunga ng kagandahan at isang magandang kapaligiran na namubuhay sa pagmamahal.
In actuality. So, three steps, my dear brothers and sisters, when it comes to loving God and loving our neighbor as God has loved us. The first step is at least be polite, be decent, be civil. If you catch yourself throwing stones, throwing bullets, throwing spears, throwing arrows, because you have been ignored, taken for granted, cheated, maligned, then return to yourself and be decent again. And after being polite, being respectful, being just, go to the next step and desire something good.
So, napakaganda po ng sinasabi niya po ano. Nagbigay siya ng tatlong halimbawa. Pero y- yun po, ang pinaka-summary po niya, pinakabuod niya, yung lagi pa rin kabutihan ang pipiliin natin. Lagi pa rin kabutihan ang susundin natin.
For those who have hurt you. Desire something good for those who have ignored you.
So sa mga nanakit sa atin, sa mga nagbalewala sa atin, lagi po nating hangarin pa rin na ang kanilang kabutihan na sila ay may pag-asa pa pong magbago.
Desire something good for those who have cheated you. Desire something good for those who have wrecked your dreams. Desire something good for those who have attempted against your life.
So, so sa mga taong gumawa po sa atin ng maganda, sa mga taong hindi na na- naniwala sa atin, hindi tayo sinamahan sa ating mga pangarap, iniwanan tayo sa ere, sa mga taong pinagtangka ng buhay natin, sa mga taong nanakit sa atin, nambugbog sa atin, kahit sobrang sakit po ng kanilang ginawa, matuto pa rin tayong magpatawad at hangarin pa rin po natin na sila ay mapabuti, hangarin pa rin po natin na sila balang araw ay mapapalapit sa Diyos at balang araw ay magiging mabuting tao at mamumuhay na banal.